Aray, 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 masakit!
Ano naman ate? Masakit naman daw!
Huwag yung ano, masakit, masakit siya, masakit!
Masakit?
Huwag mo hilain kasi masakit daw.
Oo!
Basagin na lang natin.
Hello mga kamarites! <laughs> Ayan. Mga kamarites, maulan dito sa amin ngayon. Tapos, oh ayan oh, ang dami kong hugasin. Pakita mo nga ate ang video mga hugasin ko. Ayan oh. Ang dami kong hugasin mga kamarites kasi kanina pa, di, kanina pa to, kaninang bago nag-school yung anak ko, hindi pa ako nakahugas. Ngayon tanghali na. <laughs> Ngayon ako maghugas. <laughs> Ngayon mga kamarites, may naisip akong kalokohan kasi sila ng Indang at saka si Wonder Kasambahay Vlog na-stuck dito sa bahay kasi ang lakas ng ulan. Abangan nyo mga kamarites kung anong gagawin kong kalokohan sa kanila. Sigurado, hindi nila alam ang gagawin nila <laughs> mga kamarites. <laughs> Sa gagawin natin kalokohan. Panoorin nyo mga kamarites kung ano ang gagawin natin. Ayan. Maghuhugas muna tayo mga kamarites. Tapos mga kamarites, eto, baso na to. Kunyari, na-stuck yung kamay ko dito sa loob ng baso. Dito, naghuhugas ako. Tapos, na-stuck siya dito. <laughs> Kunyari, na-stuck siya dito. Tapos, nahihirapan ako magtanggal mga kamarites. <laughs> Kasi nandyan sila sa labas. Na-stuck sila kasi malakas yung ulan. Tawagin ko na sila Ate Ambe. Kunyari, kunyari, ano. Kunyari, hindi ko siya matanggal. <laughs> Parang natatawa ako sa gagawin ko. <laughs> Natatawa ako. Natatawa ako sa sarili kong kalokohan mga kamarites. O, oh, ayan o. Oh. Kunyari, aray. <laughs> May tubig pala siya. Kunyari, hindi matanggal. Aray! Ate Indang! Ate Indang! Oh, Ate Indang!
Bakit?
Tulog si Ate Indang. Wonder Kasambahay, tulungan niyo nga ako!
Ano yun?
Ito, ang hirap matanggal!
Ano yun?
Ito, oh, na-stuck. Na-stuck sa kamay ko, ate. Dito, oh.
Bakit naman yan?
Pinasok ko kasi siya.
Tapos hindi na makuha?
Ayan, naka... Oo, nakatulog na si Ate Indang.
Ano ba naman yung T V?
Ang sakit na ng kamay ko, ate.
Ah! Ate, naalika na!
Ano?
Ano ba yan?
Kanina ko pa tinatanggal, ate.
Ba, hindi mo matanggal sa...
Ayaw matanggal, oh. Teka lang!
Ay, mahirap.
Aray, ang sakit!
Bakit hindi? Ano naman to?
Ano bang ginawa mo kasi?
Aray, aray, aray. Kaya nga, oh. Kasi yung mga, oh.
Ito, lagyan mo ng ano, tubig.
Anong tubig? Hindi yan!
Ano, oh.
Sige nga, ikaw nga kung magaling ka.
Oh, hilahin mo, hilahin mo.
Oh. Ay, hindi.
Aray, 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 aray.
Grabe naman to.
Huwag mo masyadong anuhin, hilahin.
Paano yan? Hindi na yan makukuha.
Paano yan?
Lagyan mo ng sabon!
Yung sabon ito.
Sabon!
Lagyan natin ng sabon.
Sabon!
Grabe.
Ano naman to? Dapat mag-ingat ka na maghugas ka ng ano, baso.
Oo, basta-basta ka sabon.
Kasi akala ko ano, kasi siya, si, masugat ko yung kamay ko, Ate Indang, masugat.
Basagin na lang natin. Mm. Hmm? Paano yan?
Eh, paano yan? Hindi na yan makukuha.
Lagyan natin ng sabon. Hilahin mo nga, hilahin mo nga, Wonder Kasambahay, dali.
Sabon?
Sige, sige.
Ano naman to?
Mm-mm.
Ay, ay, ay.
Mab
Aray, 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 masakit.
Ano naman ito? Masakit naman daw!
Huwag yung ano, masakit, masakit siya, masakit.
Masakit?
Huwag mo hilain kasi masakit daw.
Oo.
Basagin na lang natin.
Anong basagin?
Baka masugat yung kamay ko lang, Indang, pagbasagin mo.
Oo. Kuha ko ng pamukpok.
La, ano?
Ha?
Pamukpok.
Lagyan nga natin ng sabon. Lagyan ko ng...
Sige, dagdagan pa ng sabon. Ay, baka yung Colgate.
Dagdagan ko siya, dagdagan ko siya ng sabon.
Anong Colgate?
Mm. Ate Indang, dali na. Hilahin mo, ang sakit. <laughs> Ang sakit.
Grabe naman to, te.
Dali na, ang sakit, Ate Indang.
Halika na!
Dali na.
Ayaw!
Ano naman ito eh?
Ano ba naman ito si EDS T V? Parang niloloko mo naman kami yata.
Oo.
It's a prank!
An wala akong magawa talaga, EDS T V.
Yeah. Inaantok ko yung kay kasama ko.
Na, naantok pa.
Natatawa ako sa sarili kong prank. Ganun si Ate Indang, tinanggal ko yung sa